Isang balyenang nasa 10 talampakan ng habang natagpuang patay sa isang dalampasigan sa Zambales. Inaalam pa ang sanhi ng kanyang pagkamatay, nakatutok si Ian Cruz. Eksklusibo!
Bandang tanghali raw kahapon ang mamataan ng isang pygmy sperm whale na lumalangoy malapit sa dalampasigan ng Barangay Pundaquit, San Antonio, Zambales. Pero pagdating na alas 5 ng hapon, sumadsad na raw sa dalampasigan ang walang buhay na lalaking balyena na may mga sugat sa katawan. May sukat itong 9 to 10 feet at timbang na 300 hanggang 400 kilo.
Yung kuan, lumabas yung buntot ng pagganon. Sabi ng kuan, sabi ng pangalawang hampas ng alon ng ganon, eh biglang kuan na, yun, lumutang na yung buong katawan niya. Sabay naisampa na po siya sa may buhangin.
Kahit patay na ang balyena, binantayan daw itong magdamag ng mga residente upang di makatay ninuman. Kaninang tanghali, dumating ang stranding response team ng Ocean Adventure para magsagawa ng necropsy sa balyena para malaman ang ikinamatay nito.
Marami siyang parasites, may mga basura sa tiyan niya. Ibig sabihin niya, nakakain siya ng basura. And mukhang ang tama niya is nasa intestines niya. Pero isa rin sa mga nakita natin ay mukhang nalunod yung dolphin natin. So, yun ang ultimate na ikinamatay niya.
Ipasusuri pa ang tissue samples ng balyena para malaman kung ano ang ikinamatay nito. Inilibing ito malapit sa dalampasigan.
Kaya sumasadsad yan, may sakit na yan. Kaya pinapaabot po natin sa mga mamamayan din na pag sila ay nakakita ng ganyan, huwag na nilang subukan o i-attempt na karnihin.
Ilang buwan na nakakaraan, sa Barangay San Miguel dito rin sa bayan ng San Antonio, isang pygmy sperm whale na 3 metro ang haba at may hanggang 800 kilo ang timbang ang natagpuan din ng hihina na kalaunan ay namatay. Dalawang babaeng pygmy sperm whale naman ang natagpuan sa Bulacan at Ilocos.
Actually, maraming causes kung bakit nasa strand. Pwedeng natural, pwedeng man-made, or caused by human interaction, pwedeng sa fisheries, pwedeng sa dynamite fishing, pwedeng sa mga Navy exercises na
Mula rito sa San Antonio, Zambales, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.